Warrant of arrest ng International Criminal Court. Wala ba tayong nilalabag dyan sa ating konstitusyon? Tayo ba ay nagpapasa ilalim sa kapangyarihan ng ilang mga tribunal sa ibang bansa? Are we surrendering our prerogative to try our own fellow men? O sinasatupad lang natin ang batas natin na hindi naman na siguro natin alam kung ano yon?
Sa ating bansa, meron tayong batas.
So ibig sabihin mo, bagamat ito ay lokal na pangyayari, kung nangyari nga ang, ang ina-allege, eh meron tayong batas na sinasabing pwede ang International Tribunal ang maghusga dito.
Yes, Dean. Under Republic Act number nine eight five one, Section seventeen, in the interest of justice, the relevant Philippine authorities may dispense with the investigation or prosecution of a crime punishable under this act if another
Court or international tribunal is already conducting the investigation or undertaking the prosecution of such crime.
Mm-hmm.
Instead, the authorities may surrender or extradite suspected or accused persons in the Philippines to the appropriate international court.
Klaro po, Dean, eh, no?
So meron palang base na i-waive natin ang ating jurisdiction in relation to people allegedly who committed crime against humanity.
Humanity. Sa kaso po ni Bayan versus Romulo and Pangilinan versus Cayetano, kinlaro na po na ating Korte Suprema na ang Pilipinas, meron po tayong primary jurisdiction with respect to these crimes. However, if our state will be unable to prosecute or it will be unwilling to prosecute, then dyan na po papasok ang complementary jurisdiction ng I C C. Sa madaling salita, the President, the Executive Department, nasa sa kanila ang desisyon kung tayo po ba ang magpo-prosecute or i-waive po natin ang ating jurisdiction in accordance with Republic Act nine eight five one, and then the I C C can now assume jurisdiction over these crimes.
Right? Yes. Correct. Is there a practical significance if indeed ito ay mapunta sa International Tribunal?
Mm-hmm. Yes, may practical significance. Unang-una na po dyan, ang I C C, it has specializations to these kinds of crimes or cases. Kaya nga po ito naitatag. Its sole function is to prosecute these kinds of crimes. Sa kabilang banda po, alam naman natin sa ating bansa, it's public knowledge na medyo hindi ganoon kabilisan ang proseso.
On the practical side, alam naman po natin ang paggulong ng hustisya sa Pilipinas ay mabagal.
Yeah.
Ito ang pagkakataon na mapabilisan ang paglilitis for the benefit of President Duterte. Two-prong po iyan. Si President Duterte para patunayan na walang siyang sala
Mm-hmm.
Mm.
At doon naman sa mga nagigiit na meron, maglantad po sila ng formal evidence na.
It will also decrease the possibility of bias. Mas mapapatunayan natin or mas magiging kampante ang sambayanan na impartial talaga ang tribunal na ito. Alam naman natin sa Pilipinas, it's highly a political country. Para kampante na rin ang taong bayan na, na hindi pro-Duterte yung I C C.
Oo.
Ito namang mga pro-Duterte, mapapanatag din sila na hindi naman pro-B B M or pro-administration itong I C C.
Oo.
Ang I C C ay independent. Para sa kanila, yung ebidensya ang titingnan nila. Kung pag-aaralan natin yung mga pros and cons, mas marami yung pros, di ba?
Ano po ba yung cons kapag hinayaan natin na yung I C C? Meron ba at all na cons?
Good question. Para ako nga, wala akong nakikitang cons.
Oo, di ba parang wala naman kasing talo ang Pilipinas kung ipapasa natin yung investigation sa I C C.
<laughs>
Actually, win-win yun.
Mm-mm.
True.
Win-win yun for all parties concerned. Dalawa silang panig na pwedeng maglatag ng kanilang ebidensya sa isang independent tribunal na walang bahid ng politika, uh, may insulate pa ang gulo, at tahimik sila maglilitis doon.